Simulan na natin kaagad dahil syempre meron tayong dalawang email sender today. Unahin na natin si uh, codename Mate. Uh, ang birthday niya is December twenty-nine, uh, nineteen fifty-nine. Isang Capricorn ba to, Maestro?
Ah, oo, pure na Capricorn yan. Nasa kasikatan ng pagiging Capricorn dahil December twenty-nine, nineteen fifty-nine ang birthday at ang Capricorn ay umaasenso dahil strong ang zodiac sign na Capricorn. Ang problema ay itong twenty-nine. two plus nine, eleven, at yung eleven ay one plus one, two ay weak number.
Mm-hmm.
At ang kanyang destiny number ay twelve plus twenty-nine plus nineteen, fifty-nine.
Mm-hmm.
Pag pinag-add-add natin yan, lalabas ang numerong two thousand. At itong two thousand ay twenty, siyempre, yung zero zero ay magiging two plus zero ay two.
Opo. Correct. Two.
Kaya nalugi yung isang strong na, isang strong na zodiac sign na Capricorn dahil dalawa yung weak number niya.
Oo.
Kaya alam mo, ang kapalaran ay naiimpluwensya ng tatlong bagay.
Mm-mm. Mm-hmm.
Astrology o yung zodiac sign o horoscope na Capricorn, yung birth date na twenty-nine na two, at yung destiny number na two din ay weak. Kaya ano ba ang mga katanungan ni Mate upang maanalisa nating mabuti ang kanyang kapalaran?
Okay, eto meron siyang apat na question, pero ito yung question number one. Nais ko pong malaman ang aking kapalaran, lalo na pagdating sa pampinansyal. Ano po ba ang nakaguhit sa aking palad?
Ang nakaguhit sa palad mo ay titingnan natin. Yung pala tinatanong mo, hindi yung nakaguhit sa pagiging Capricorn o nakaguhit sa pagiging weak number.
Yes. Mm-mm.
Pero yung nakaguhit sa palad ay generally speaking, eh pangkalahatan na malamang ang tinatanong ni Mate. Ano ba ang sinasabi ng kanyang kapalaran? Hindi lang sa guhit ng palad, kundi pati na rin sa birthday, destiny number, at zodiac sign. Ang nakaguhit sa palad mo, yayaman ka dahil ikaw ay may straight headline. Ngayon, lagi kong pinapaliwanag na ang kapalaran ay hindi nakatakda.
Mm-hmm.
Kasi kung nakatakda ang kapalaran, magiging robot tayo. Anong nakatakda sa iyo sa kaliwang palad? Sloping headline. Ano ang ibig sabihin ng sloping headline? Mangangarap ka. Pero dahil fifty percent dapat ang iyong contribution sa iyong nakatakda, eh matutupad mo ba yung mga pangarap mo na yan? At sinagot ng straight na headline sa kanang palad. Ibig sabihin ay magkaiba ang headline mo sa kanan at kaliwang palad. Ano ba ang ibig sabihin ng headline? Eh, direct to the point na tayo. Walang paligoy-ligoy, kaya hindi tayo pumunta sa heartline na tungkol sa pag-ibig at relasyon. Ang headline ay tungkol sa pagdidesisyon. Ang pagdidesisyon ay kaakibat nito ang pagyaman at karera. Hanap buhay dahil ikaw magsasabi, ano ba kukunin kong course? O magpapa-impluwensya ka sa mga nakapaligid sa'yo. Ano ba ang gagawin kong negosyo? Lahat na yan ay galing sa isip. Kaya headline ang nagsasabi kung yayaman o hindi ang isang individual. At sa'yo, eh, fifty-fifty. Dahil sloping yung kaliwang palad na headline at straight naman ang kanang palad. Ibig sabihin ay hindi ka yayaman dahil mangangarap ka. Pero dahil gustong-gusto mong yumaman, magagawa mo. Magagawa mo dahil ikaw ay isang Capricorn. Ang mga Capricorn ay yumayaman. Ang mga Capricorn ay earth type sign, nagninegosyo. Ang mga Capricorn ay nagtitiis. Sabi nga dito kay uh, Elon Musk, nung nag-aaral siya ng college. Si Elon Musk ang pinakamayamang tao sa buong mundo at mabibit niya yung record na hindi na billion, trillion. Anong ginawa ni Elon Musk nung nag-aaral ng college? Sandwich lang kinakain niya, sinubukan niya yung tinatawag na disiplina at nagawa niya. Two dollar lang yata ang kanyang ginagastos sa bawat araw. Yung karakter na yun ay may pagka-Capricorn. Pag gusto mong yumaman, mauutusan mo ang sarili mo at ang tadhana. Dahil ikaw ay Capricorn o strong ang iyong disposition na sinamahan pa ng straight headline. Ang problema, hindi sa'yo nanaig ang nasabing pagiging Capricorn at ang pagiging straight headline sa kanan. Sa halip, ang nanaig sa iyo ay ang sloping headline sa kaliwa. At ang week number na two at destiny number na two. Nang hinaan ka ng loob. Kaya yung nakatakdang pagyaman ay hindi mo ginrab. Yung nakatakdang kasipagan ng Capricorn ay natakot kang maki-sosyo, maki-business, sumugal. Dahil hindi ka nagsugal, dahil ang umiral ay number two hindi ka yayaman. Yung number two kasi niyan ay mahina ang loob, nagdadalawang isip at takot. Kaya kung gusto mong yumaman, may pagkakataon ka pa para baguhin ang iyong kapalaran. Paila, pairalin mo yung Capricorn na yumayaman. Pairalin mo yung straight headline sa kanang palad mo. Paano gagawin mo? E de mag-venture ka ngayon. Huwag kang magdahilan. Huwag kang matakot. Sabi ko nga sa'yo, si Elon Musk hindi kumakain ng masyado nung college siya. Gawin mo uli yung mga pagparaan ng pagiging isang Capricorn. Makihamo ka, makisugal ka, magnegosyo ka, magtinda ka. Lahat ng gusto mong gawin para madoble yung kinikita mo bawat araw, dagdagan mo ang iyong source of income. Magsimula ka uli na pagiging Capricorn at pagiging straight headline. Magagawa mo, pero kailangan mo munang baguhin ang iyong lagda. Dahil ang iyong lagda ay medyo kinakabahan din. Bakit naman kinakabahan? Nagpa, nag, gagarbor-garbor o kumagaralgal.
Oo, parang hindi steady, Maestro.
Yun, hindi firm yung kanyang handwriting.
Mm-mm.
Tulad ng nasabi na, ito'y indikasyon na hindi nanaig sa buhay mo ang straight headline.
Parang may duda.
Hindi nanaig sa buhay mo ang Capricorn. Mas nanaig sa buhay mo si number two. Aandap-andap, nagdadalawang isip, natatakot at ayaw sumuong o sumugal. Pero tulad na nasabi na ang kapalaran ay hindi nakatakda. Tinuturuan ka ng kapalaran mo ngayon na gamitin mo yung pagiging Capricorn mo. Sumuong ka, sumugal ka, lumusong ka, at talunin mo ang iyong takot sa pamamagitan ng pagtapos sa iyong lagda ng straight line na firm. Firm, talagang ginuhit mo ng straight.
Mm-mm.
Kapag nagawa mo yan, ginuhit mo talaga ng straight ang end stroke ng iyong pirma, eh mas madali ka nang mananaig at magtatagumpay. Yun ang dapat mong gawin in terms of financial aspect.
Ayan.
At pagkatapos, talunin mo yung pagiging two personality mo.
Ayan. Thank
Panaigin mo si Capricorn.
Ayan. Thank you very much, Maestro. Medyo nagsisearch ako kanina nung sinabi mo si Elon Musk. Diba? So, masaya dahil ano siya eh, um, a year ko siya, Maestro, nineteen seventy-one. Eto na, tuloy-tuloy.
Oh, pwede ka palang huwag kumain.
Ha?
Gano'n?
Hindi para yumaman, kundi para makita mo kung gaano ka kadeterminado sa isang bagay.
Oh, para ano? Hmm.
Character is your destiny. Pag disiplinado ka, talaga may magic ka, mayayaman ka.
Mhm.
Ngayon, pag nagtipid ka, dahil didisiplina, sexy ka pa at lalo kang magiging malimbo.
Hmm. <laughs> Grabe, sexy talaga maestro. Ayan, question number two na tayo maestro, tuloy-tuloy. Madalas akong tumaya sa lotto dahil nagbabaka sakali ako manalo. Ano po ba ang mga numerong dapat kong tayaan?
Ah, yung nanalo sa amin eh, December ang birthday.
Oh, talaga?
Kaya mga December nananalo.
December, pamasko, oo.
At yung isa pang nanalo, December twenty ang birthday. Uuwi na lang siya. Foreigner yata itong nanalo na December twenty. Uuwi na lang niya sa province nila, naisipan niyang dumaan sa lotto.
Talaga?
Makita mo, nanalo siya ng napakalaking halaga, kaya nabalita eh.
Hmm.
Ngayon, tumaya siya, kaya ikaw tataya ka dapat nang di mo sinasadya. Yung uuwi ka na lang din, di sinasadya na naka, nakalokohan mo lang, huwag mo sasadyain gaano.
Mm. Walang plano 'no? Mm.
At ngayon, anong buwan yung swerte ang mga December? Siyempre, July, August. Yan ang pinaka-peak ng iyong career na suswertehin ka. Bukod sa July, August, sama mo na rin ang September. At ganun din yung earth type sign na April, May. Doon ka tumaya at malaki ang tsansa na manalo ka, higit lalo sa mga petsang favorable sa Capricorn na eight, seventeen at twenty-six.
Hmm.
At ang favorable naman sa two na destiny number mo at two na birthday mo ay seven, sixteen at twenty-five. At swerte rin ang mga isinilang sa Capricorn sa number na five, fourteen at twenty-three. Sa mga petsang nabanggit ay pwedeng-pwede kang tumaya. At sasarado ko muna ang aking bintana dahil umuulan na rito. Hindi ba umuulan dyan?
<laughs> Hindi ko alam maestro, malayo dito. Ayan 'no, medyo umano muna, nagpa ano ba 'to si maestro, advertise muna. Akala ko ano yun, kasama yun sa mga sasabihin maestro, eh.
Eh, malapit lang na may bintana ako, <laughs> kaya naisara ko kaagad.
<laughs> <laughs> Ayun 'no. Okey, tuloy mo yan maestro. So kailangan ba umuulan pagka tumaya siya?
Eh, sa madaling salita, yan ang iyong mga favorable number. Sumang five, at syempre yung nasabi nating mga buwan, July, August, September, at yung favorable din naman sa Capricorn, eight, seventeen, twenty-six, four, thirteen, twenty-two, at thirty-one. Lahat ng sumang five, sumang eight, sumang seven, at sumang four ay magiging favorable sa'yo sa larangan ng number games.
Ayan. Thank you very much, Maestro. Eto, medyo mahaba yung question number three niya, ha, Maestro. May tatlo akong anak at sila ay pinanganak noong March six, nineteen ninety-nine, December three, two thousand, at May twenty, two thousand two. Ano kaya ang dapat nilang gawin para swertehin at umunlad ang kanilang buhay?
Ah, itong uh, March six ay magiging professional to.
Ayan.
Pwede siyang makatapos ng mataas na antas. Pwede siyang makapasa sa board exam. Pwede siyang maging P H D o masteral. Lahat ng mataas na gusto niyang makamit ay mangyayari sa kanya. Kasi Pisces kayang mag-concentrate sa pag-aaral at yung six ay talagang nagiging professional. At ang isa pa, dahil ang Pisces ay water type sign, dapat mag-asawa ka ng isinilang sa October o November. Yan ang iyong katugma. Kapag napangasawa ni Pisces ay isinilang sa October o November, diyan magsisimulang umunlad at maging maligaya ang iyong buhay. Lalo na kung katulad din ng iniisip o disposisyon ng Pisces na nakatapos o professional din ang iyong mapapangasawa. Hindi pwedeng walang kasama ang Pisces. Kaya dapat may kasama ka. At yung kasama na yun ay October or November ang month ng kanyang kamanakan upang mas madali kang umunlad at lumigaya. Habang si December three naman ay Sagittarius. Tulad din ni six na March six ay profession din ang magpapayaman kay Sagittarius. Kaya siya ay pwede ring mag-abroad at makipagsapalaran. Ang sabi nga sa Sagittarius ay Jupiter ang inyong ruling planet at ang Jupiter ay napakaswerteng planeta. Ang kailangan niya lang ay mag-ambisyon ng napakataas. Huwag kang mag-aambisyon ng mababa dahil yan din ang mangyayari sa iyo. Itodo mo na ang iyong pangarap at kayang-kaya mo yang abutin. Habang si May twenty ay isang weak number at nasa pagitan to ng Taurus at Gemini. Dapat meron kang pattern o padron na susundan. Dahil kung ikaw mag-isa mo, hindi mo maiaayos ang iyong kapalaran. Dapat sumunod ka sa mga taong successful. Sumunod ka sa inuutos ng kapatid mong nakatatanda. At kapag sumusunod ka sa kanila dahil ikaw ay isang weak number, mapapanuto ang iyong kapalaran at gaganda ng gaganda. Tuwing utusan ka nilang, tapusin mo pag-aaral mo, tapusin mo. Pag inutusan ka, dito ka mag-apply, malaki sweldo dito, doon ka mag-apply. Pag sinabing mag-abroad ka para yumaman ka, mag-abroad ka. Huwag kang tatanggi sa mga utos ng kapaligiran mo na alam mong ikayayaman mo.
Sa ganyang paraan, mas madali kang liligaya at magtatagumpay kaysa sundin mo yung mga iniisip mo na hindi mo tiyak maipapatupad dahil ikaw ay weak number. Sumunod ka na lang ng sumunod sa mga nakatatanda sa'yo, sa pinapagawa sa'yo ng magulang mo, at makikita mo, mas higit kang magiging maligaya at magtatagumpay.
Ayan, thank you very much, Maestro. Aba, ay kung ako yung bibigyan mo ng mga ganyang basa, Maestro, tuwang-tuwa ako, lalo't mga anak ko yan. Eto, question number four niya, Maestro. Ngayong tumatanda na ako, nais ko sanang malaman kung nakaguhit ba sa palad ko ang pangmatagalang buhay. Gusto ko po sana kasi umabot ng edad na one hundred. Maraming salamat po, Miss F at Maestro.
Ayan.
More power pa po.
Yan ang isang nabasa kong nobelang hindi tinuloy nung nagsulat ng book. Dahil ang, ang tema ng kanyang libro ay hahaba ang buhay ng lahat ng tao sa mundo. Ang problema, nung humaba ang buhay ng lahat ng tao sa mundo, unang-una sumikip ang mundo.
Hmm.
Walang namamatay eh.
Oo. Oo.
Siyempre, pag walang namamatay, sisikip ang mundo, dadami demand ng pagkain.
Hmm. Oo, pagkain.
Pangalawa, ang naging problema nga nung kinukwento ko sa yung author ng libro, eh iba yung salitang mahaba ang buhay kaysa sa malusog na buhay.
Hmm.
Nagde-deteriorate ang katawan ng tao pagdating ng seventy, sixty-five. Kaya kahit mahaba ang buhay mo, hindi mo gaano mai-enjoy. Dapat ang pangarapin mo ay isang mahabang buhay na malusog. Kaya lang wala pang ganun. Dahil kapag ang tao ay umidad ng seventy, tulad ng nasabi na, magsisimula ng mag-deteriorate ang ating katawan, magkakaroon na tayo ng rayuma, magkakaroon na tayo ng mga kulubot, at siyempre, hihina na rin yung mga internal organ natin. Ganun pa man, dahil hindi naman mo na specific sa tanong mo na hahaba ba ang buhay ko ng malusog, naalala ko tuloy si Enrile, humaba ang buhay pero nanghina na rin siya ng bandang huli at pneumonia yung naging sakit niya na napakadali namang gamutin.
Oo nga.
Kaya lang, nag-deteriorate na yung kanyang inner organ o internal organ. Kaya unti-unti na rin siyang tumanda at humina.
Mm.
Ang kailangan ay malusog na mahaba ang buhay. Pero ang magandang balita, karamihan sa mga Capricorn ay humahaba talaga ang buhay. Kaya napakalaki ang posibilidad na humaba ang buhay mo dahil ito ay kinumpirma ng iyong texture ng iyong palad.
Mm. Palad.
O, kitang-kita mo, hindi yan pangmatanda.
Mm-mm.
May energy pa yan. Sabi ko nga sa'yo, kaya mo pang mag-venture, kaya mo pang sumuong. Kaya kapag hinawakan mo yung ganyang palad, tumatalbog-talbog at may energy pa, ito ay isang indikasyon na hahaba pa ang buhay mo. Sa texture pa lang yan. Eh yung lifeline na sinasabi o guhit ng buhay, walang island, hindi nalatid. Pwede ka pang makapag-abroad dahil may travel line yung palad mo na namataan. Kaya yung wish mo na hahaba ang buhay, kung ang palad mo at ang zodiac sign mong Capricorn ang masusunod, matitiyak na hahaba pa ang buhay mo dahil pinagkalooban ka ng magandang zodiac sign at magandang texture ng palad. Ang hindi lang kagandahan ay yung iyong lagda na nangangatog-gatog. Ibig sabihin, humihina yung isip mo.
Ayun.
Ibig sabihin, humihina yung energy mo.
Mm-hmm.
Kaya dagdagan mo rin yung exercise, paglalakad ng malayo, at siyempre, para maganda, practicein mo na rin yung signature na hindi na nangangatog-ngatog o naggagarbol. Sa halip, tulad ng nasabi na, mag-practice ka ng one hundred eighty straight line na ending ng iyong lagda.
Correct. Mm-hmm.
Walang garalgar, diretsong diretso lang. Kapag ganyan ang nagawa mo, magko-contribute yan. Texture ng palad, lifeline na maganda, walang island, walang latid, at zodiac sign na Capricorn sa isang mahaba at malusog na pagtanda.
Ayan. Thank you, thank you very much, Maestro. Sigurado ako nag-enjoy si Mate sa iyong mga bin-, binigay na pagbasa. And of course, tuloy-tuloy tayo ha. Eto, meron tayong mga comment dito, Maestro. And before that nga pala, Maestro, shout out nga pala, happy birthday kay Darlene Olaño Ong ng D W W W seven four. Kaibigan natin yan sa media, Maestro. Birthday niya today. Ayan. Happy birthday, Darlene. And of course, thank you for watching, Miss Ana Marie Bonifacio. Ayan, watching siya. Kahit may sakit siya, nanonood, Maestro, sabi niya. Wow. O, tinatanong niya, Maestro, September eighteen, nineteen sixty-eight, ano daw ba ang kapalaran ngayong two thousand twenty-six na darating?
Ang mga Libra ay suswertehin din dahil Ang twenty twenty-six ay years ng horse at ang horse ay sa Western astrology ay Gemini. Alalahanin natin, twelve ang animal sign. At nung tumingala ang mga taga-China, eh twelve din na constellation ang kanilang nakita. Nung tumingala naman ang Western astrology, ang taga-Western sa langit, twelve zodiac sign din. Kaya magkamukha lang sila, nagkaiba lang ng pangalan. At ang horse ay siya ring Gemini. At ang Gemini ay kakompatible ng Libra. Kaya suswertihin din ng Libra pagpasok na pagpasok ng Year of the Horse dahil makikinabang silang dalawa kasama na ang Aquarius sa mga suswertihin sa larangan ng pag-ibig, pakikipagrelasyon, pinansyal at siyempre kasama rin dito ang malayuan at malapitang mga paglalakbay. At dahil ang Gemini ay Mercury, ang ruling planet, pwedeng pwede rin gumanda na ang larangan ng pagninegosyo at kalakalan sa taong twenty twenty-six, lalo na sa mga may zodiac sign na Gemini, Libra at Aquarius.
Maestro, ah, sabi niya Virgo. Nagsalita. Nagsabi pa siya ng Virgo.
Paano, paano?
Virgo daw siya. Okay daw ba ang Virgo?
Ah, Virgo. Ang Virgo, ang September eighteen kasi ay malapit ng mag-Libra.
Mm. Ah, papunta.
Matatapos na Virgo dun eh. Ngayon, paano ko nalamang Libra siya?
Mm.
Ang unang-unang indikasyon, kapag ikaw ay Virgo na malapit na sa Libra at maganda ka, charming ka, puno ng love experience at relationship ang iyong buhay, mas nananaig ang Libra o ang Venus. Pero kapag ikaw naman ay nanaig ang Virgo, puro trabaho ang gagawin mo. Puro pagnenegosyo, puro pag-aaral, lahat ng may kaugnayan kay Mercury, doon ka mapupunta. Kapag tungkol sa love life at pagpapayaman din na may kaugnayan sa karelasyon, magiging Libra. Ganun pa man, ang Virgo, para umunlad sa susunod na taong twenty twenty-six, dapat gamitin niya yung Mercury na kanyang ruling planet. Magnegosyo siya ng mga bagay na may kaugnayan sa modern technology. Dahil yan ang ruling planet na Mercury. At ganun din sa mga bagay na may kaugnayan sa medisina at sa mga kalusugan. Basta ganyan ang at transportation. Basta ganyan ang mga negosyo ng Virgo, sa year twenty twenty-six ay mapapaunlad niya ang kanyang kabuhayan.
Ayan. Thank you very much, Maestro.